Back to my YouTube channel. Dito po kami sa J N T's Manukan Grill, yung kay Joel Torre Restaurant. Nandyan kaya siya? Ano kung daming pila, guys. Ang haba ng pila. Hanggang dito. Nako.
Oh no!
Napakadaming tao. Wala siya, no?
Tao lang yun pag walang
Wala siya? Wala si Joel Torre. <laughs> Ay, naka-order na yung iba. Siguro yung iba nito kanina pa nakapila.
Wala, wala akong dalang tubig. May drinks na, be?
Mm-hmm. Ganyan po, oh, ang pagkain. Naku, wala eh. Wala si ano, Joel Torre. Kasi linggo. Huh, haba ng pila hanggang doon. Na, wag na. Hindi na kami makikipila rito. Ang haba ng pila. Anong oras na? Ala, alauna na. Alauna na ng hapon. Ayan po, hanggang doon ang pila, oh. Mula doon hanggang dyan. Tapos andoon yung restaurant ni ano, Joel Torre. So, kain kami sa iba. <laughs> Yun yung kasama ko. Saan tayo dito? Mahaba ang pila eh. Dinagsa si Joel Torre. <laughs> Walang upuan nandyan. Yung food court po to, guys. Ayan. Mixed veggie. Tapos dyan, roasted chicken. Wala eh. Mahaba ang pila doon naman si Kes. Sa iba na lang kami kakain. Saan ka? Ha? Ha? Popeyes? Saan? Doon sa uh, Wisma? Wala guys. Hindi kami nakapasok. Haba ng pila. Oh, Asian Food Hall. Ang maraming tao pag Sunday. Oh, hindi na kami makipagsapalaran guys kasi oh, daming tao doon. Ito oh, pagka Philippine product pa rin yan. Oh, may mga chicharon. Bye-bye. Sa Popeyes na lang daw kami baba kakain.